Dodokwe, ani ana Dodokwe, manita sa sa pa Dodokwe oh. Ari ah, nakita na mo ang mga pagkaon diri sa lasang mga Dodokwe. Kabalo ba mo mga Dodokwe nga lami kini siya gulayon Dodokwe? Ang tawag ani sa mga mga Dodokwe, kulakdot. Ha, ono asan ni Dodokwe? Rao. Ani ah? Sugdan na nato. Ang pagpanguha, ang problema, wa tay sudlanan. <laughs> Pagka na lang kulira. Eh, sayangan ni oy oh. Pagkalamian ni Dodokwe, press na press pa oh. Oh, tsamba.
Nalata na ko ano. Di man siguro ni kuan pre kay lata man pre.
Ang uban nalata, nalata ng uban. Di lami na ni kay linghod kayo. Oh.
Labi kina ba?
Tinamian ni kay linghod. Kulakdot man guni oh, gagmay pa. Daot na na siya. Tungaon, nahinay tag kuha. Lami kini gulayon pre.
Ah, an- libot mo ni pre.
Hmm? Para na.
Ay di ay ay ko na oy.
Nakadalon ako.
Watay sudanan.
Di akong puyuson. Ano para kayo itong taga lanunoy. Oh, kaon lanunoy ani. Kani minindot kay humok. Ito mong kawa sa una mga ugar man kayo kanang patay na ba. Karon kay di di man ni uga kani minindot humok. Hmm, press na press pa kayo mga dodokwe oh. Pagkalami ani amo ang gulay dodokwe. Ani a dodokwe oh pagkalami. Oh ha. Oh ha hay kalami oh, fresh na fresh. Thank you sa kalikasan. Salamat po sa pagkain. May pinagkaloob nyo sa amin. Salamat po kalikasan. <clears throat> Ayan oh. Dami na namin nakuha oh. Walang problema dito sa bundok Dodokwe. Hanap ka lang ng mga maraming mga gulay-gulay. Ayan oh. Bye-bye na.